Kabilang ang pagpapaigting sa proteksyon ng mga migrant workers sa mga isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bahagi ng delegasyon ng Pilipinas sa okasyon, ipinapakita ng Pangulo sa mga kapwa lider ang pagpapahalaga ng Pilipinas sa ating mga O F W sa pamamagitan na rin ng mga batas na ipinasa ng ating gobyerno, katulad na lang ng paghigpit sa regulasyon ng mga employment agency at pagtatayo ng special hospital para sa O F W sa bansa. Bukod naman dito, sabi pa ng House Speaker, magandang oportunidad din ang summit para sa trade and investments at mapaigting ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon.
Dito naman sa ASEAN ay uh, maganda itong forum kay nakikita po ng lahat na yung concern po ng ating mahal na Pangulo ay sa ating mga uh, mga, sa mga ating mga O F Ws na nasa abroad. Kaya di ba marami mga O F Ws dito tayo, although not, not so many dito sa Jakarta mismo, pero dito sa rehiyon at saka sa totoo lang po, iba yung mga migrant workers ay tiga ASEAN din.